Hello guys, kumusta po kayo? Sana okay naman po kayo, saan man pa kayo naroon. Ngayon magluto tayo ng ginisang monggo with alugbati. Pero bago simulan pagluluto, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking pa. Kung di ka pa subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa ginagawa ko. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon magluto po tayo ng ginisang monggo with alugbati. Tara, lutuin na natin. Bali, pinakulan na natin itong munggo ng forty-five minutes. Ayan, pakulo na tayo. Tapos, uh, naghiwa na tayo ng bawang, apat na pirasong bawang, sibuyas, dalawang piraso, saka hiniwa rin natin yung kamatis ng dalawang piraso. Gagamit na tayo ng uh, baboy, hiniwa natin maliliit, saka gagamit tayo ng paminta, saka Knorr Pork Cube. Hindi po siya sponsor, ah. Pero yun ang gagamit natin. Gagamit din tayo ng konting patis, saka gagamit tayo ng dahon ng alugbati at uh, sicharong baboy. Pagka natapos natin gisahin. Tara, gisahin na natin. So, ay lagay kasi, uh, lagay na tayo ng, ng kawali, uh, gisahin na natin. Lagyan natin ng mantika. Kaya nga guys, uh, nilagyan natin siya ng tatlong kutsarang mantika. Tapos gisahin na natin siya. Ilagay muna natin yung bawang. Sunod na natin yung sibuyas. Sunod na rin natin itong kamatis. Kaya, hayaan muna natin na medyo mamula-mula ng kamatis. Ilagay na natin itong baboy. Uh, gisahin natin yung baboy kasama ng kamatis, sibuyas ng limang minuto para maluto ng gusto yung laman. Gisahin natin siya ng limang minuto. Medyo kada minuto hahalu-haluin natin para pantay yung pagkakaluto niya.
Magbabalik ako. Ah, guys, eh, recap lang tayo ah. Uh, yung munggo, pinakulo natin ng forty forty-five minutes. Tapos, nagisa tayo ng, inuna natin yung bawang, sibuyas, kamatis. Tapos, nilagay na natin yung baboy. Uh, nung, nung nagisa na natin yung bawang, kamatis, sibuyas, uh, medyo namula na siya na, ano na, nilagay natin yung baboy. Tapos, another five minutes, para din naman sa baboy. Every one minute, dapat hinahalo natin siya para maging pantay yung pagkakaluto ng baboy. So, ilang nga guys, ginigisa na, uh, hinahalo na natin. Uh, sa pagluluto ng, ano, ng ulam, dapat may timing yan para makuha natin yung konting ng, ng lasa ng ulam. Saka lahat ng ingredients dapat kompleto natin para yung, yung lasa na hinahanap natin sa ginisang munggo ay makuha natin. Hindi na, hindi natin kailangan magmadali sa pagluluto. Tangin, sa pagluluto ng ulam ng ganyan, eh, kailangan eh, luto at maayos. Dahil kung hindi siya maayos, uh, kalalabasan niya ay baka hindi yun ang gusto natin lasa. Yun lamang. Meron na tayong four minutes, ah, siguro mga isang minuto na lang. Uh, ilalagay natin yung ibang sahog. So, yun nga guys, na nagisa na natin siya ng limang minuto na okay na. Isalin natin yung, ilagay na natin yung munggo. Sabihin na lang natin itong pork cube. Haluin natin hanggang sa maluto yung pork cube. So, ayun nga guys, dinurog na natin ng konti yung chicharon. Para pagkaluto niya, ilagay natin. Kasi kung ilagay natin ngayon, eh, uh, maluluso lang siya. Saka ito yung alugbati. Sa huli natin siya ilalagay. Lagyan nga pala natin guys ng dalawang kutsarang patis o ayon sa timpla natin panlasa. Dahil meron na siyang pork cube na medyo templado na, eh, dagdagan na natin konting asin eh, ng patis para magpapalasa pa sa kanyang sabaw. So yun nga guys, lagyan na natin itong alugbati. Ah, bali, isang, isang tangkas lang ang bibili natin guys ha, para hindi masyado marami. Tapos, pakulaan pa natin ng another two minutes. Pero pagkatapos ng two minutes na yan, eh, pwede natin siyang kainin na. Dahil ito naman na yung baboy niya saka yung ibang ingredients. Sa mga bagong pasok dyan ng mga ano ko, huwag niyo pala subscribe ko, ah, subscribe na po kayo ah. Huwag niyo po i-skip yung mga commercial para bilang tulong, uh, tulong sa content creator.
So ayun nga guys, lagyan na natin itong, hindi naman masyadong ano, yung chicharong baboy na ninulog lang natin siya ng konti para meron siyang laman-laman. Oh, ang sarap. Lagyan natin yung patis na dalawang kutsarang patis o kung kung maaari, eh, lagyan natin siya ng sa panlasa natin. So ayun nga guys, lagyan natin ng dalawang kutsarang patis. Tapos ilagay natin yung paminta pagka medyo okay na siya. Kaya lagyan natin itong pamintang durog at serve natin ng habang mainit pa. So ayun nga guys, na dala natin itong ginisang munggo with alugbati. Tara, kain tayo. Bye-bye! Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye.